Bakit? Ba't nagwawala ang winter ko? Asus, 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 ba't nagwawala ang winter ko? Asus! Tatapon ako ng basura kasi may darating ngayon. Mangunguha ng basura. Itong aking tanim, wala na ata akong ma-harvest ngayon. Pero meron pa yan, oh. Meron pang, pero maliit pa. Nung nakaraan, nang harvest ako. Una isa, pangalawa, yung malalaki ba? May makamuna ang maliliit, pero dalawa lang yung malaki nakuha ko. Ayan, ito yung ganap ko ngayon. Share ko na lang uli itong aking halaman kasi nung nakaraan yan nga, na-share ko sa inyo yung kasal ng aking pamangkin. Medyo na-busy ng mga nakaraan. Ang laki ng aking ano, oh, sobrang laki na ng aking luya. May bunga na yan, guys. Tsaka etong aking sambong, hindi na ako mangunguha sa kapitbahay. Ang laki na ng ano ko, oh. Ang tawag dyan? Ay, may saluyot akong tinanim, oh. Tinusok ko lang. Binili ko dyan sa Talipapa, pero tumubo siya. Dalawang puno ng ano yan. Ito, ito, ito. Ito, guys. Dalawang puno ng rambutan. Malilipat din natin yan pagdating ng panahon. Ang laki na nito, ha. Feeling ko ano to eh, oh. Suha. Malilipat din natin. Nagkaroon ako ng ano, yung mga basahan ko. Naglaba. Katatapos ko lang maglaba. Ayan, oh, ano bang tawag dyan? Ay, nakalimutan ko. Kalamansi. Ayan, oh, kalamansi. Pero hindi ko alam kung mabubuhay siya. Nagbulaklak yung isang araw eh. Ayaw niya talaga magbunga. Bale, magbubunga din niya pag nilipat natin sa puno. Ay, sa puno. <laughs> Pasaway ka talaga, Annaliza C. Pag nilipat natin sa lupa. Grabe pagod ko eh. Tapos ko lang maglaba. Yung sili ko nag-iisa na lang ata. Kasi si winter ko. Ay, ano na naman yan? Meron ka na naman bit-bit. Tingnan niyo si winter ko. Oh. Nilinis ko kasi nilanggam siya. Ano na naman yan, ha? Ano na naman yan? Akin na yan, akin na yan. Itong ganap lang namin ni Winter sa labas. Iniintay ko kasi magre-reading ng ilaw. Akin na yan, tanggalin natin yan. Akin na yan, akin na yan. Akin na yan. Ayan. Maraming salamat po sa mga nanood sa aking <laughs> vlog dun sa kasal ng aking pamangkin. Akin na yan. Talaga naman si Winter, oh. Anyari sa'yo, Winter? Kain to, guys. Kain to, guys. <laughs> Kain tayo, guys. Ano ba yan? Sobrang gutom ko na katatapos ko lang maglaba kanina. Tapos shinare ko sa inyo yung mga tanim-tanim ko. Kumuha nga pala ako ng talbos ng ano, ampalaya. Yan, sinama ko sa pakbet. Tapos, nagluto ko ng prito. Hindi ko alam kung anong galugong babae ata yan. Tapos itlog, pinagluto ko yung anak ko, gusto niya raw. Tsaka yan, sili sa tanim ko. Binababad ko na yan sa suka eh. Kain tayo, guys. Pagod match na ako. Mamaya na lang ulit. Next vlog pala. O kita mo, mali-mali na ako. Kain po tayo.
Winter, kumain ka na? Kumain na yan si Winter. Nauna pa siyang kumain sa amin. Ang ulam niya is ano, kalabasa. Na merong atay ng baboy. Kain tayo, guys. Lagay ko lang ito dito. Grabe, napalakas ang kain ko, guys. Tara, kain tayo. Basta yan ang ulam. Napakasarap talaga. The best para sa akin. Alam mo naman tayo. Gulay is life. Kain na po.